Kamusta mga idol? Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung magkano na ba ang presyo ng kopra. Pero bago yan, heto at niluluto ko ang bagong ani ng koprahan gamit ang pugon para maging kopra at maging pera ito. Para pangdagdag sa gastusin at pangdagdag sa maliit naming negosyo. Speaking of negosyo, ay meron na kaming maliit na buy and sell ng kopra at uling dito sa probinsya, kaya ang magiging kita ng kopra ay idadagdag namin sa puhunan. Ito pala ang bagong farm na nabili naming mag-asawa at marami na rin itong tanim na niyog at mais. Kaya kapag nabenta itong kopra ay bibili din ako ng pang-abono para sa mga niyog. Dahil kakaanin lang namin ng niyog ay kailangan abonohan ang mga puno ng niyog para magbigay din ito ng maraming bunga sa susunod na harvest. Nang sa gayon ay mas maraming ani ang makukuha after 3 months. At in return, mas malaki din ang kita as a farmer. Tatlo ang practice na ginagawa ko sa aming farm: linis, abono, at harvest. Ganun lang mga idol ang diskarte ko. Narito na mga idol ang price update ng ating kopra. Ang farm gate price ay nag-average ng 57 to 58 per kilo. Ang buyer price naman ay nag-average ng 60 to 61 per kilo. Pagdating naman sa planta ay nag-average ng 80 to 81 per kilo. Ayan mga idol, ang ating price update sa buwan na ito, March 2025. Please like, share, and follow. Happy farming!